Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ayon sa isang article na inilabas ng publication Love What Matters, sa buhay ng isang tao ay merong tatlong uri ng mga tao na mamahalin mo at tatatak sa'yo. Ang una ay makikilala mo kung ikaw ay nasa high school. Inilarawan niya na ito ay tinatawag na idealistic love, kung saan wala kang pakialam kung tama o mali ang pakikipagrelasyon mo. Ang pangalawang uri ay ang tinatawag nilang hard love, kung saan matututunan mo ang mga mahihirap na aral sa iyong buhay. Ito din yung pagmamahal na kahit nasasaktan ka na ay mas pipiliin mo pa rin na manatili sa relasyon kahit puro kasinungalingan at pangmamanipula na ang nararanasan mo. At kung napagdaanan mo na ang mahirap na relasyon na yan, ang susunod at ang huling uri ay ang pagmamahal na kadalasang nagtatagal at maaaring maging panghabang buhay dahil doon mo mararanasan ang totoong pagmamahal kung saan hindi mo kailangang i-pressure ang sarili mo na magbago. Ang huling nabanggit ko ay ang uri ng pagmamahal na naranasan ng tatlumpu't isang taong gulang na Pinoy na si Mark Mangagat. Base sa mga ulat, si Mark ay pinanganak noong October twenty-nine, nineteen eighty-six at siya ay born and raised sa Daly City sa kanyang mga Filipinong mga magulang. Walang nakakaalam kung kailan lumipat sa Estados Unidos sina Mister at Missus Mangagat. Pero ang sigurado ay nagkaroon ng payak at simpleng pamumuhay ang mag-asawa kasama ang kanilang dalawang mga anak sa state ng California. Ang kanyang ina na si Mirna ay tubong La Union at ito ay naiulat na nagtatrabaho bilang nurse. Bagamat hindi maituturing na mga milyonaryo ang mga magulang ni Mark, ang mga ito ay tahimik at pribadong namuhay sa bahay na ito sa loob ng ilang dekada. Dahil sa pagtutulungan ng mag-asawa ay napatapos nila ang kanilang mga anak hanggang magkaroon ng mga ito ng sarili-sarili nilang mga buhay. Si Mark ay nagawang makakuha ng trabaho sa San Francisco International Airport na naging dahilan para unti-unti siyang makabuo ng mga plano sa sarili niyang buhay na hindi umaasa sa kanyang mga tumatandang magulang. At bagamat siya ay lumaki at nag-iisip na sa Amerika, sinigurado ng kanyang ina na matututunan at magiging pamilyar siya sa kultura ng mga Pinoy. At katulad ng ibang mga tao ay nangarap din siya na isang araw ay bubuo siya ng sarili niyang pamilya at maninirahan sila sa bahay na pagmamayari nila. Kaya habang hindi pa niya nakikilala ang tamang babae, ay naging mabuti siyang empleyado sa airport para makaipon ng sapat na pera.
Pagkalipas ng ilang taon na pagtatrabaho niya sa airport ay minsang nasulyapan niya ang isang bagong babaeng empleyado na si Thunder Sien na nagtatrabaho din sa parehong airport. Base sa kanyang LinkedIn professional profile, si Sien ay mula sa Myanmar. Base sa mga report, si Mark ay kaagad na love at first sight sa binibini na mas bata sa kanya ng anim na taon. At upang makilala niya si Sien ay hindi na nagdalawang isip at ipinakilala ni Mark ang kanyang sarili. Bagamat malaki ang pagkakaiba ng kanilang kultura at pinanggalingang background, ay hindi yun naging problema sa dalawa dahil nangibabaw ang kanilang pagmamahalan. Sila ay madalas na bumiyahe sa iba't ibang magagandang lugar hindi lamang sa San Francisco pero pati na rin sa buong California. At sa pagtagal nilang magkasama ay unti-unting naramdaman ni Mark na si Sien na ang babae para sa kanya. At mas lalo pa siyang nagalak nang ibalita nito na sila ay magkakaroon na ng anak. Pagkatapos nilang maipagdiwang ang magandang balita ay kailangan naman nilang harapin ang realidad at sagutin ang mga tanong tulad ng saan sila maninirahan. Meron ba silang sapat na naipon para mabuhay ang kanilang magiging anak, lalo na sa state ng California na alam ng lahat na merong mataas na cost of living? Sino ang maiiwan sa bata kung kailangan nilang magtrabaho at iba pang mga issue? Si Mark ay naging open sa mga pagsubok na kanilang haharapin at katulad ng ibang mga magulang, sina Mister at Missus Mangagat ay binuksan ang kanilang pamamahay sa kanilang anak dahil pamilyar sila sa hirap at mga pagsubok na maaaring harapin ng mga ito dahil ilang beses nila yung pinagdaanan nang sila ay nagsisimula pa lamang. Ang tulong ng mga ito ay pinagpasalamat ni Sien at kahit sila ay sama-samang naninirahan sa bahay na ito, ay nagkaroon sila ng mapayapang pamumuhay. At noong two thousand fifteen, sina Mark ay masayang sinalubong ang pagdating ng kanilang panganay na anak. Ang bagong karagdagan sa kanilang pamilya ay nagbigay ng lubos na kasiyahan. Ilang buwan pagkatapos makarecover ni Sien sa kanyang panganganak, ang ina ni Mark ay nagboluntaryong mag-alaga sa bata upang makapagtrabaho ang mga ito at makaipon. At katulad ng bagong mga magulang, ang relasyon ni Sien at Mark ay nasubok din ng hindi pagkakaintindihan na nag-uugat sa hindi pagkakaroon ng sapat na pera. Ngunit kaagad naman nila itong nareresolba. Pagkalipas ng ilang taon nilang pagsasama ay nagpropose si Mark sa kanyang nobya na hindi naman tinanggihan ni Sien. Sa pagdaan ng panahon at paglaki ng kanilang anak, nabuo ang isang idea na gusto nilang mag-ipon upang makabukod ng tirahan. At dahil sa taas ng cost of living sa Daly City, napagkasunduan nila ni Sien na mas magandang lumipat sila sa Las Vegas para sa bagong simula. Ang dalawa ay pinagpatuloy ang pagtatrabaho sa San Francisco International Airport at nagtiis at pinigilan nila ang kanilang mga sarili na bumili ng mga bagay na hindi nila kailangan hanggang sila ay makaipon. At pagkalipas ng tatlong taon, ang dalawa ay masayang ibinahagi ang balita na sila kasama ang kanilang tatlong taong gulang na anak ay meron ng sapat na pera para makalipat sa Las Vegas. Ang kanilang desisyon ay sinuportahan ng mga magulang ni Mark at ang petsa nilang napili kung kailan sila babiyahe patungong Vegas ay April twenty-seven, two thousand eighteen. Nasa kanilang plano din na kapag okay na ang lahat at sila ay naka-adjust na, ang dalawa ay gagawing opisyal ang kanilang pagsasama at magpapakasal. Noong April twenty-five, two thousand eighteen, pagkatapos ni Mark sa kanyang huling shift sa airport, ay hinintay niya si Sienna matapos din sa trabaho nito. Nang sila ay makapagpaalam na sa kanilang mga supervisors, mga katrabaho at mga kaibigan sa airport, ang magkasintahan ay sabay na sumakay ng kanilang kotse at binaybay ang daan pabalik sa bahay ni Mark para naman magpaalam at magpasalamat sa mga magulang nito dahil sa pagtanggap at pagpapatuloy sa kanila sa loob ng tatlong taon. Ayon sa report ay mapayapang nakarating ang dalawa sa harap ng bahay. Ngunit nang ipinapasok na ni Mark ang sasakyan sa kanilang garahe, ilang putok ang umilingawngaw at kasabay ng pagtigil ng kotse ay ang paghandusay din ng wala ng buhay na katawan ni Mark. Naging mabilis ang pangyayari at kasunod noon ay narinig naman ang malakas na pagsigaw ni Sien. Ang ina ni Mark na nataon na nasa loob ng bahay ay kaagad lumabas para tingnan ang nangyari. At doon ay nakita niya ang duguan at wala ng buhay na katawan ng kanyang anak. Bagamat siya ay gulat na gulat sa nangyari at umiiyak, mabilis niyang tinawagan ang nine one one. Habang hinihintay niya ang mga otoridad at Emergency Medical Services Team, ay bumalik si Missus Mangagat sa garahe kung saan tinangkapan niyang isalba ang buhay ng kanyang anak sa pamamagitan ng pagbibigay ng C P R. Ang paulit-ulit niyang pag-C P R ay ang eksenang naabutan ng mga medic. Ngunit sa kasamaang palad, kahit ang mga eksperto pa ang gumawa ng C P R, ay hindi na naisalba pa ang buhay ni Mark. Ang mga otoridad ay kaagad nilagyan ng police tape ang paligid ng bahay at katulad ng normal nilang protocol, kaagad siniyasat ng mga imbestigador ang lugar. At upang mapadali ang kanilang investigasyon, bagamat puno ng emosyon ang pamilyang Mangagat, kinuha ng mga otoridad ang salaysay ng ina at fiancé ng biktima. Base sa nalagdaang salaysay ni Sien, nang ipinapasok na ni Mark ang sasakyan sa garahe, ay bigla na lamang merong lalaking sumulpot mula likuran at pinagbabaril nito ng anim hanggang limang beses si Mark. At dahil sa meron itong suot na maskara, sabayan mo pa ng madilim na kapaligiran, sinabi ni Sien na hindi niya nagawang mamukhaan ang sospek. Pagkatapos ma-autopsy ang labi ng biktima, ang pamilyang Mangagat ay inulan ng pakikiramay mula sa social media at mula sa mga taong nakakakilala sa kanila ng personal. Ang mga kamag-anak din ni Mark ay kaagad gumawa ng GoFundMe page para ipaalam ang nangyari sa biktima. Doon ay inilarawan nila na kahit ito ay tahimik ay napakabait at mahabagin ito hindi lamang sa kanyang anak at fiancé, Pero pati na rin sa pamilya, mga kaibigan at kahit mga taong hindi nito kakilala. Ang organizer ng GoFundMe ay humingi ng tulong, maliit man o malaki, ay sinabi nila na makakatulong yon sa mga gagastusin nila sa pagpapalibing sa biktima. Mula May eight hanggang May nine, ang mga taong nakakakilala kay Mark ay nakiramay sa pamilya Mangagat habang ito ay pinaglalamayan sa Cypress Lawn Funeral Homes na matatagpuan sa El Camino Real, Colma, California. Pagkatapos ng dalawang araw, emosyonal na nagpaalam ang mga taong nagmamahal sa biktima dahil yun na ang huling beses na makakasama nila ang bangkay ni Mark. Ito ay naiulat na inilibing sa Cypress Lawn Funeral Park. Base sa update na ibinigay ng organizer ng GoFundMe page na si Mary Ann, ang nag-iisa nitong anak na babae ay hindi mapigilan sa pag-iyak dahil ayaw nitong bumitaw sa kabaong ng kanyang ama. Habang nangyayari ang emosyonal na pagpapaalam ng pamilyang Mangagat sa labi ni Mark, ay tahimik naman na nag-iimbestiga sa nangyari ang mga otoridad. Ngunit tila walang nangyayaring pag-usad sa kaso dahil bawat tao na makausap nila ay inilalarawan si Mark na hindi basagulero. Sa mga salaysay ng fiancé, kamag-anak at kapamilya nito na nakatira sa Daly City, ay nagpatunay sila na wala silang kilalang nakaaway o nakaalitan nito. Kaya upang masigurado na wala silang na-miss na mga impormasyon, ay bumalik ang mga otoridad sa bahay ng pamilya Mangagat para questionin muli ang mga ito. Ngunit katulad noong una ay wala silang bagong impormasyon na nakuha na makakatulong sa investigasyon. Pero nagbago ang lahat nang muli nilang makausap si Cien, ang fiancé ng biktima. Pagkatapos ng police interview, ang mga otoridad ay bumalik sa San Francisco International Airport at laman ng balita ang mukha ng lalaking ito na kinilalang si Kevin Prasad. Ayon sa mga imbestigador, ang tatlumpu't isang taong gulang na si Prasad ay nagtatrabaho din sa San Francisco International Airport bilang security guard. Nang lumabas ang balita na ito ay naaresto, ang mga katrabaho kahit ang mga kapitbahay ni Prasad ay nagulat sa ibinibintang ng mga otoridad sa binata dahil ayon sa kanila ay bukod sa edukadong tao si Prasad, ni minsan ay hindi nila ito nakitaan ng senyales na ito ay may pagkabayolente. Ang mga katrabaho nina Mark ay sinabi din na bagamat magkaiba ang posisyon na hinahawakan ng dalawa sa airport, ni minsan ay hindi nila nakita ang mga itong nag-away. Ngunit ang kanilang mga sinabi ay hindi naman nakaapekto sa gumugulong na investigasyon. At si San Mateo County District Attorney Steve Wagstaffe ay ibinahagi sa media na ang security guard ay sinampahan nila ng patong-patong na mga kaso tulad ng first-degree murder with special circumstances, attempted murder, assault at conspiracy to commit a crime. At katulad ng inaasahan, si Prasad ay itinanggi ang mga paratang sa kanya at siya ay nagplead ng not guilty. Ginawa ng kanyang abogado ang lahat para siya ay pansamantalang makalabas. Ngunit para sa judge, masyadong mabigat ang mga kaso laban kay Prasad kaya hindi niya ito pinayagang makapagpiyansa.
Sa loob ng ilang taon ay naging tikom sa pagbibigay ng impormasyon ng mga otoridad dahil gumugulong pa ang kaso. Kahit ang mga kapamilya ni Mark ay naging matipid din sa pagbibigay ng anumang impormasyon sa media. At kung tatanungin mo sila tungkol sa kaso ay lagi nilang sasabihin na kontakin mo ang District Attorney's Office na humahawak ng kaso. Pero ang lahat ng katanungan ng mga tao ay nasagot noong taong two thousand twenty-three. Sa loob ng korte ay napatunayan nga na hindi magkaaway o nagkaroon ng alitan ang biktima at si Prasad. Pero ang dahilan ng pagpatay ng nasasakdal ay dahil sa isip niya, sagabal si Mark sa kanyang mga plano. Lumalabas pala na ang tatlumpu't limang taong gulang na si Prasad ay nahulog ang loob sa fiancé ni Mark na si Sien. Sa dalas na kanilang pagkikita sa trabaho ang naging dahilan kung bakit mula sa pagiging magkatrabaho ay naging malapit na magkaibigan ang dalawa, hanggang kinuha na nito ang cellphone number ni Sien dahil nagpalusot ito na maaari nilang bigyan ng update ang isa't isa kung sakaling magkaaberya sa airport na makakaapekto sa kanilang trabaho. Ngunit ang hindi alam ng inosenteng si Sien, si Prasad ay meron palang lihim na crush sa kanya. Ngunit ang problema ay merong balakid sa eksena, at yun ay si Mark na fiancé ni Sien. Bagamat engaged na si Sien ay hindi naman naging hadlang yun para kay Prasad dahil confident siya na maaagaw niya ito kay Mark. Nang imbestigahan ang cellphone ni Prasad ay nalaman ng mga otoridad na nagsimula itong mag-text ng work-related na mga tanong kay Sien, pero pagkalipas ng ilang linggo ay nagpahiwatig na ito ng kanyang espesyal na pagtingin, tulad ng madalas niyang pagpuri sa kagandahan at pag-uugali nito. Ang fiancé ng biktima ay hindi itinanggi na nakipagpalitan nga siya ng mensahe kay Prasad. Ngunit sa kanyang depensa ay sinabi ni Sien na siya ay naging tapat kay Mark. At nang nakaramdam na siya na nagpapahiwatig na na nakakaibang intensyon si Prasad, ay sinabi niya ang lahat kay Mark. Nanindigan si Sien na wala siyang gusto sa salarin dahil ang tanging gusto niya ay magkaroon ng bagong buhay sa Las Vegas kasama ang kanyang anak at nag-iisang lalaki sa buhay niya, si Mark. Base sa salaysay ni Sien, nang malaman ng kanyang fiancé na meron palang gusto sa kanya ang security guard, ay hindi ito pinagtuunan ng pansin ni Mark dahil sigurado ito sa relasyon nila. Ibinahagi din ni Sien na pagkatapos niyang magpasa ng resignation, ang balita ay kaagad kumalat hindi lamang sa kanyang department, ngunit kahit sa iba niyang mga kaibigan sa airport hanggang makarating na ito kay Prasad. Sinabi niya na ang nasasakdal ay kaagad nag-text sa kanya at katulad ng inaasahan, pinigilan siya nito na lumipat ng lugar kasama ang kanyang mag-ama. Gamit ang mga datos sa cellphone ni Prasad ay napatunayan na noong April twenty-four, isang araw bago mangyari ang pamamaril, ang desperadong sospek ay umamin na kay Sien ng kanyang nararamdaman. Sinabi nito na mas magkakaroon si Sien pati ang kanyang anak na magandang buhay kasama siya kesa sa buhay na kayang ibigay ni Mark. Nangako din ito na kung siya ang pipiliin ni Sien, ay mararanasan niya ang pagmamahal na hindi pa niya nararanasan dati.
Ngunit kahit ata ibigay at ialay pa niya ang lahat ng bagay na meron siya ay baliwala yun. Dahil para kay Cien, ang pagmamahalan nila ni Mark ay walang kapalit na halaga kaya tinanggihan niya ang alok ni Prasad. Ngunit ang ginawa niyang pagtanggi ay hindi nagustuhan ng salarin. Sa halip na ibaling ang kanyang atensyon sa ibang bagay tulad ng normal na tao, si Prasad ay nilamon ng selos at matinding galit. Matagal siyang nag-isip kung ano ang maaari niyang gawin para mapigilan si Cien na umalis. At noong April twenty-five, dalawang araw bago ito bumiyahe kasama si Mark, ay isinakatuparan ni Prasad ang kanyang plano. Base sa investigasyon, pagkatapos ni Cien sa trabaho ay sinundo ito ni Mark katulad ng lagi nitong ginagawa. Habang sila ay bumabiyahe pabalik sa bahay ng mga magulang ng kanyang fiancé, sinabi ni Cien na excited sila ni Mark sa bagong buhay na mararanasan nila sa Las Vegas. Ngunit ito ay binaril ng isang tao habang ipinapasok ang kanilang sasakyan sa garahe. Noong una ay wala talaga siyang alam sa pagkakakilanlan ng taong kayang gumawa noon kay Mark. Kaya sa desperado niyang maresolba kaagad ang kaso ay sinabi niya sa mga otoridad na merong isang lalaki na merong crush o paghanga sa kanya. Ang tila simpleng impormasyon na yan ay binahagi niya sa mga otoridad ay ang naging susi naman para mahuli si Prasad at ang kasabwat nito na kinilalang si Donovan Rivera. Base sa mga otoridad, ang bumaril kay Mark ay si Prasad, habang ang nagmaneho naman sa kanya para makarating sa bahay ng mga mangagat ay ang may-ari ng sasakyan na si Donovan. Katulad ng inaasahan, ang dalawang salarin ay nagturuan kung sino ang mastermind sa nangyari. Ayon sa dalawampu't limang taong gulang na si Donovan ay malapit niyang kaibigan si Prasad ng ilang taon na at itinuring niya itong best friend. Ibinahagi niya na pagkatapos nito sa trabaho ay kinontak siya ni Prasad. Ayon sa kanya ay nakiusap ito na ipagmaneho sa lugar na ito. Itinuro nito ang bahay na tinutuluyan ng biktima. Sa request ni Prasad ay itinigil niya ang sasakyan pero nagulat siya nang mabilis nitong barilin ang driver na kalaunang kinilala na si Mark. Pagkatapos ng ilang putok ay mabilis na sumigaw si Prasad at katulad ng naiulat, ang kanyang sasakyan ang ginamit itong getaway vehicle. Nang pagkakataon na ni Prasad para magsalita ay inulit na naman niya ang mga sinabi niya dati na hindi siya ang pumatay kay Mark. Bagamat mariin ang pagtanggi niya sa krimen ay inamin naman niya na meron nga siyang paghanga sa fiancé ng biktima na si Cien. Pero hindi siya ang tipo ng tao na papatay ng ganun-ganon na lamang. Ang prosekusyon naman ay hindi naniwala sa kanyang mga sinabi. Ipinakita nila ang C C T V footage kung saan ang dalawang magkaibigan na sina Prasad at Donovan ay makikita na inintay talaga ang pagsundo ni Mark kay Cien at pagkatapos ay sinundan ng mga ito ang dalawa hanggang makarating sa bahay ng mga mangagat.
Doon ay mabilis na binaril ni Prasad ang biktima at sa teorya ng prosekusyon, gusto nitong patayin si Mark para mapigilan niyang umalis si Sien. Idinagdag din ng prosekusyon na ang intensyon talaga ni Prasad ay kapag ito ay nasa kalagitnaan ng pagluluksa, siya naman ang aalalay kay Sien hanggang mahulog na ang loob nito sa kanya. Ang paglilitis ay umabot lamang ng isang linggo at nang matapos, sina Prasad ay napatunayang guilty. Hindi na iulat kung ano ang parusa sa dalawang mga salarin, pero sa batas ng California, ang first-degree murder ay may parusang twenty-five years at ito ay maaaring umabot pa ng habang buhay na pagkakakulong.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.